Masakit mang tanggapin, pero ito ang katotohanan. Talagang bumaba na ang tiwala ng taong bayan sa ating institusyon. Alam kong hindi po madali ang sitwasyon ng Kongreso pa sa panahong ito. May nababalitaan pa nga po ako na may mga kasamahan tayo na kailangan pang magpalit o mag-alis ng uniforme bago pumasok dahil sa takot na mapag-initan na habang nagko-commute papunta dito sa Kongreso. Mas kailangan nating pagbutihin ang ating trabaho at ibalik ang tiwalang iyon sa pamamagitan ng tapat na paglilingkod. Tandaan nating lahat, sa bawat bagyo, may araw na muling sisikat.
This house is on fire. At ang masakit na katotohanan, tayo mismo ang nagsindi ng apoy na ito. Noong mga naka-kongreso, may mga apoy na.